Mamaw mode si Rui Hachimura, tinawanan lang ang depensa, sakit ulo ni J C. Clarkson, what a finish naman on display, ang galing. At grabing highlight ang ginawa dito ni A D, pati na rin ni Austin Reaves. Battle in the West mga idol, both teams na currently nasa play-in magtatapat, Utah versus Los Angeles. No L B J this game, kaya't start na rin tayo agad in the first quarter kung saan sagutan nga ang dalawang koponan sa umpisa at ang Lakers nga ay may early three-point lead dito, thirteen to eleven after ng reverse layup ni Austin Reaves. Timeout nga dito ang team ng Utah Jazz. Mainit at maganda nga ang opensa dito ng mga dayo ng Lakers sa umpisa sa pangunguna nga ni Austin Reaves at Rui Hachimura, may twenty-four to eighteen lead sila. Then umabot pa yan sa ten point lead after ng nice alley-oop ni Dinwiddie kay Anthony Davis. Pero napa-timeout bigla ang Lakers dito matapos nga ng quick four zero run ni Kris Dunn sa laban. At sa pagtatapos nga, nanatili ang Lakers with the lead. Ang score natin thirty-four to twenty-eight, six point advantage para nga sa mga dayo. Second quarter natin, big boy basket ang ginawa dito ni Rui Hachimura and one play. Pero bumawi nga ng three straight dunks itong Utah Jazz, fast pace ng kanilang paglalaro dito. Pero ang Lakers rumesbak naman agad dyan at ginawang fourteen points na ang kanilang kalamangan early in the second quarter. And then si Jordan Clarkson, what a finish over Hayes. Ang hirap nga nito. And then nabuhayan na nga mga idol sa opensa si J C after nyan. Back-to-back three-pointers binigay sa Lakers defense. Pero sumagot nga itong si Hachimura pati na rin si Austin Reaves. Sa last minutes natin, naging intense na back and forth na ang ating laban kung saan ang Utah Jazz is trying to get the lead. Pero hindi nga sila pinayagan ng Lakers sa pagtatapos one point lead para sa mga dayo, seventy to sixty-nine. Hachimura first half, mamaw, twenty-one points on a hot eight for eleven shooting. At sa ating third quarter naman, five zero run agad ang Utah Jazz, lamang na sila pero ang Lakers agaran ding bumawi to tie the game. And Rui once again is involved, then isang three-pointer pang pinakawalan. Sumakit ng ulo dito ni J C on the bench, up to twenty-eight points na siya. And for the most part ng ating third quarter, hindi nga naglayo ang dalawang team and most of their game ay nakafocus nga sa kanilang opensa. Yun lang ang kanilang ginagawa at little to no defense ang kanilang nilalaro. Pero sa last minutes ay nakapag-build nga ang Lakers ng lead nang dahil nga kay Anthony Davis. Grabe pang monster dunk na ginawa dito, napa-timeout tuloy ang Utah Jazz. At sa last minutes natin, Lakers pinalobo pa ang kanilang kalamangan up to sixteen points na yan. Gulantang ang Utah dito. At grabing highlight ang ginawa ni Austin pati na rin ni A D. one oh eight to ninety-two ang score natin.
At sa ating fourth quarter naman, Spencer Dinwiddie na ang una nga para sa Lakers as the Jazz is trying to mount a comeback. And then pagbalik nila Anthony Davis sa mga starters nila Rui Hachimura ay sila na nga mga idol ang gumawa para nga pigilan ng Utah Jazz sa kanilang paghabol. Malaki pa rin ang kanilang kalamangan after six minutes kaya naman napilitang mapa-timeout na naman ng Utah Jazz. At hanggang sa pagtatapos ay pinagtulungan na nga lang ng mga Lakers player ang team ng Utah Jazz, umabot na sa twenty ang advantage nila. Nagresulta ng kanilang panalo, no LeBron, no problem.